Kung sineswerte ka naman talaga, no? Akala ko, isa lang ang masasama ko sa impyerno. Pero dumating ka, Lilet! Ngayon, magiging kompleto na ang aking paghihiganti. Court adjourned, Attorney Lilet.
PS Carion! Back up! PS Carion! Search the area! Move!
Help! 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 Help!
Sir, kailangan ko Sir!
Sige na, sige na.
Sir!
Bawal po pumasok.
Kailangan ko makita ang anak ko, sir! Sir!
I can't afford to lose you!
Lilet! Lilet! Lilet!
Sige na, sige na.
Princess! Princess!
Kami na bala! Princess! Kami na!
Princess! Princess, sa amin na lang po kayo sumabay.
Princess, Princess, tara po. Ah, ma'am, tara na po.
Princess, sa amin na lang po. Kami po bahala. Tara, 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 tara.
Kami bahala.
Lalaban ka, ha? Lumaban ka. Di ba, anak? Kapag mutya, sino mo atras?
Mahal na mahal kita, Tina. Anak, mahal na mahal kita. Narinig mo, di ba? Di ba, Lilet? Nandito lang si Tina. Nandito lang ako.
Ma'am, naririnig niyo po ako, ma'am? Ma'am! Ma'am! Okay na po ba kayo, ma'am?
Ma'am, bawal po kayo, ma'am. Dito tayo. Dito muna tayo, ma'am. Dito.
Teka lang po. Teka lang. Anak ko to. Aera! Bakit?
Ate, sabi ng nurse, dito na daw tayo. Ate, bawal na daw dyan.
Inang, tara na po.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento. Hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Ate, huwag ka na mag-alala. Maayos din yan.
Sino po mag-fill up ng form?
Ako na lang.
I can't believe this is happening. Nawala na ako ng isang anak noon. I can't afford to lose Aera now.
Ate. Ate.
Lakasan mong loob mo, Attorney Simmons. May awa ang Diyos. Ililigtas niya ang mga anak natin.
Sana kasing tapang mo ako, sis.
Hindi, attorney. Mas matapang ka sa akin. Yung mga oras na hindi tayo nagkakaunawaan, iniligtas mo pa rin si Lilet. Hindi mo siya pinabayaan. Kung hindi dahil sa iyo, siguro, wala na akong anak ngayon. Kahit wala ako sa tabi niya sa mga oras na bihag siya ng mga kidnappers, nagpapasalamat pa rin ako na nandun ka. Dahil may nanay siyang katabi.
Nagpapasalamat din ako kay Lilet. Dahil pinatatag niya ang loob ko noong mga panahon na nawawalan ako ng pag-asa. Hindi lang kaligtasan ni Aera ang pinagdadasal ko. Pati kay Lilet na rin. Napakaganda ng puso niya. Kung nabubuhay lang sana yung anak ko, I would like her to be just like Lilet.